Kaya naman pala hindi ako matapos-tapos sa aking paglilinis.
Hello! Ako si Joy, nanay niyong Chikadora. Tara muna at chumika.
Tuwang-tuwa nga ako nang matanggap ko ang bayad na binigay ng guest ko para sa sinet up kong party package. Pero nang cleaning time na, sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Actually, meron naman akong dalawang assistants. Yung mama ko at yung pamangkin ko medyo may kabaitan. Ay sige nga ang tanggal namin ni mama ng tubig at buhangin dito sa may bandang likod. Pero tingnan nyo naman ang pamangkin. Ay sige din pala sa paglalagay ng tubig at yung may bula pa. Ay samantalang nabanlawan ko na nga ang loob. Diyos ko po, Rudy. Ay, sorry naman, Tito Rudy.
Ay pag may 10 kang presentadong matulong tapos ay ganiri, wari ko isang dekada na hindi ka pa rin yari.
Ay talagang mapapakamot ka na lamang sa ulo. Ay lalo na kung nandini pa yung anak ko. Nako, yung pang isang buwan kong pasensya, ilang oras lamang ubos na. Well, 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 this is life. Salamat pa rin at nagkarakit ang nanay nyo. Uy mga mi, itry nyo na dito sa To The Moon Resort at magrent itong tykes ko. Yung nakanood ng video ko at nag-share nito, may special discount. Ganun. At magsama ka na rin ng tagalinis. Charot! Bye!